Tuturuan ko kayo kung pag inaway kayo ng ano mo, ng kaaway mo. Uy, mahulog pa nga. So, pag ginanon ka, gayanin mo siya.
Lahat, mangyaring tanggapin si Pangulong Truong. Nang magtipon ang lahat upang Tingnan si Pangulong Truong.
Ganun siya.
Tanging babae lang ang nakatitig sa katulong ng asawa.
Tapos, punta ka sa likod.
Flexible na katawan. Ang ganda ng itsura.
Tapos, iganon mo siya.
Iparamdam mo sa kanya yan. Ang katulong na ito Pekeng pako.
Sa ano siya, ah?
Nakita ang katulong sa itaas.
Oy, baliw, baliw. Bastos yan yung
Dahil ayaw kong palampasin ang pagkakataong ito.
Tapos,
Mabilis niyang dinampot ang baso ng alak at naghanda upang sumulong upang galugad.
iganon mo siya. Iganon mo. Ganun.
Dahil dito, pinahinto siya ng kanyang asawa ng isang hakbang ng mas mabilis.
Iganon mo siya. Tapos, pag ginanon, ginanon ka sa ano, pag sumipa siya sa dito,
Sabihin na ang mga customer ngayon ay napakahalaga. Sabihin mo sa kanya na magmadaling umuwi. Ang sabi ng babae ay gusto lang niyang kamustahin ang kanyang katulong.
igintin mo siya. Ganun mo.
Ngunit ang asawa ay mahigpit na hindi sumang-ayon.
Ganito siya, di ba?
Dahil sa ginawa nito, lalo pang naghinala ang babae sa katulong.
Ganun siya. Tapos, hampasin sa tao, sapakin mo. Ganun.
Hindi ko ito kapatid.
Ganun sapakin yung mga classmate nyo.
Tama, medyo mali ang tiyan niya.
Kaya, pag may nangangaway,
Maghanda sa pag-uwi.
sapakin nyo ng malakas.
Wala kang malaking problema.
Ganito yung kamay nyo.
Huwag magsalita ng kalokohan.
Tapos, tigasan nyo.
Assistant Buffalo.
Iganon mo.
Unang pagkikita.
Ganyan. Tapos, isapak mo sa classmate mo.
Sabay tayong uminom.
Pag nangangaway lang, yung mga bully.
Maghintay ng ilang sandali. Sa sandaling iyon ay itataas na ng katulong ang kanyang baso.
Yun. Ganun yung gawin nyo.
Biglang may tumawag sa telepono mula sa chairman ng board of directors.
May nangangaway.
Sabihin sa kanya na pumunta kaagad at kumain kasama ang
Tapos, pag may dala kang tuwalya, iganon mo sa kanila habang nakatalikod.
Hiyang-hiya ako, hipag.
Parang ikikidnap.
Tinawagan ako ng chairman ng board of directors at sinabing may apurahan ito.
Ikot mo sila. Iganon mo sa ano.
Natatakot ako na ang baso ng alak na yun ay hindi na maiinom.
Gaganon sila.
Itaas natin ang ating salamin sa huling pagkakataon. Direk hayaan mo muna akong pumunta.
Iganon mo. Lakas nun, sakit pa nito.
Hindi pwede.
Ito.
Hindi ko siya kayang bitawan ng ganun kadali. Assistant Buffalo.
Iganon mo siya. Headshot. Headshot. Iganon.
Ito ay sa ngayon. Nakita ng babae ang mga kuko ng katulong.
Iganon mo.
Katulad ng mga pekeng pako na natuklasan niya sa bahay. Sa oras na ito, ang asawa ay nagalit.
Ganun mo siya.
Pinagalitan ng asawa dahil sa pagiging baliw. Sabihin sa kanya na mabilis na humingi ng tawad sa katulong. Truong Ting Tai.
Ay, sorry na, pre. Sorry. Ay, sorry na. Ang mga ano eh.
I'm sorry.
Gaganon siya.
Nakialam siya sa kasal ko.
Tapos ganunin mo sa
Ang dapat humingi ng tawad ay siya.
ano.
Hindi ako.
Anong kalokohan ang pinagsasabi mo?
Tapos gaganon siya.
Sino ang pumapasok? Siya. Katulong ni Ginoong Buffalo Kuyen Kuyen.
Parang ako si Superman. Superman.
Ang aking hipag ay wala.
Ano?
Ako at si Direk Lee. Hindi ito isang relasyon tulad ng iniisip mo. Huwag ka nang kumilos dito. Gusto mo bang magpakita ako ng ebidensya sa harap mo? Ayoko talaga. Pwede bang itigil mo na ang paninisi sa akin? Baliw ka ba? Bilisan mo akong umuwi. Oo, baliw ako. Noong una binigay ko ang lahat para pakasalan ka.
Ganun na yung gawin nyo.
Bilang kapalit, ganyan ang pakikitungo ko sa iyo.
Bye-bye!